Hi everyone! Welcome to my YouTube channel. So for today's video guys, magluluto ako ng isang masarap na ulam. At para ito sa aming hapunan guys. So guys, mayroon tayo dito isdang galunggong. Ayan. Ayan. Ang gagawin ko dito guys ay paksiw galunggong. So maglagay na tayo ng sibuyas, bawang. Mas gusto ko guys maraming bawang at sibuyas at luya. Yan ang gustong gusto ko guys. Ayan. Tapos maglagay tayo ng talong. Ayan. Ayan. Ito yung talong guys na na yung maliliit lang siya guys. Ayan. Tapos maglagay ako ng siling green or siling haba. Ayan. Tapos maglagay tayo ng asin, paminta. Maglagay ako na guys ng bitchin, tsaka suka. At maglagay ako ng konting tubig lang guys. Ayan. At syempre, lagyan ko siya ng konting mantika. Ayan, masarap yan guys. Ayan. Okay, tak takpan na natin para lutuin na natin siya guys. Ayan na siya guys. Kumukulo-kulo na yung ating paksiw na galunggong. Ayan. Wow! Ang bango! Ang sarap! So, ito na guys, yung aking paksiw galunggong. Kain na tayo. Sarap. Kain, kain.